At this juncture, makakasama naman po natin ang NET25 President, si Ginoong Cesar Vallejos, para sa isang mensahe.
Every year, NET25 has been part of this special coverage of the Worldwide Care for Humanity, the global humanitarian efforts of the Iglesia Ni Cristo. This is part of the network's thrust in advancing its corporate social responsibility that is very much aligned with the objective of the Executive Minister of the Church of Christ, Brother Eduardo V. Manalo. Ito ay ang paghahatid ng tulong sa mga kababayang nangangailangan, kaanib man o hindi sa iglesia, saan mang panig ng mundo sila naroroon. Bukod sa paggunita sa kaarawan ngayong araw ng kapatid na Eduardo V. Manalo, mahalaga rin ang taong ito dahil sa paggunita sa ika-15 taon naman ng kanyang matagumpay na pangangasiwa sa Iglesia Ni Cristo sa buong mundo. It is fitting to call it Care for Humanity o Lingap sa Mamamayan. NET25 will continue to be one with the church administration in pursuing all its advocacies, especially extending help to the needy. Patuloy po itong nagbibigay sa amin ng inspirasyon para higit pang pagbutihin ang aming pagsisilbi at pagtataguyod sa inyong mabuting layunin. Mula po sa NET25, mahal na mahal po namin kayo. Happy birthday at happy 15th anniversary po.